Gaano kalakas ang kakayahan sa pagkatuto ng Ant King? Ang lalaking nasa harapan niya ay kampiyon sa chess sa buong mundo. Ngunit natalo pa rin siya ng Ant King sa chess. At doon din nagtapos ang kanyang buhay. Sunod namang dumating ang kampiyon sa Go. Agad namang nagsimulang pag-aralan ng Ant King ang mga patakaran ng Go. Habang si Yupi ay hinihila ang kampiyon ng Go papasok sa palasyo ng Ant King. Nakita ng kampiyon sa Go ang katawan ng kampiyon sa chess na patay na. At labis siyang natakot. Binigyan siya ng Ant King ng dalawang pagpipilian. Una, makipaglaro ng Go sa kanya. Pangalawa, mamatay. Wala siyang magawa, kaya pumayag ang kampiyon sa Go na makipaglaro sa Ant King. Ngunit pagkatapos lamang ng 10 laban, nanalo na agad ang Ant King. Agad na naghahanap ng palusot ang lalaki. Sinabi niyang pagod siya, at may lagnat pa raw siya. Nahihilo rin daw siya, kaya natalo raw siya sa Ant King. Binigyan siya agad ng Ant King ng 8 oras na pahinga, para maibalik niya ang kanyang lakas sa pinakamabuting kondisyon. Wala nang pasensya ang Ant King para sa mga palusot ng pagkatalo. Kaya sinabi niyang magpahinga na lang ito na may dalang determinasyong mamatay. Habang si Puff ay pumupuri sa husay ng Ant King. Ngunit sinabi ng Ant King, kahit anong uri ng laro, kahit magkakaiba ang mga patakaran, kapag mahusay ang manlalaro, may kakaibang paraan sila ng paghinga. Kaya ang susi sa panalo ay ang pag-abala sa hininga ng kalaban. Kapag naunawaan mo ang estilo ng kalaban, para mo na ring hawak ang kanyang hininga, at hanapin lang ang paraang mahihirapan siyang huminga. Ang susunod na laro ay tinatawag na Ganggi. Muli na namang nagsimulang magbasa ng patakaran ang Ant King. Ang kalaban niya ngayon ay 15 taon ng sunod-sunod na kampiyon sa mundo. Kapag natalo niya ito, siya na ang magiging pinakamagaling sa buong mundo. Ngunit ang kalabang ito, ang siyang magbibigay ng malaking pagbabago sa kapalaran ng Ant King. Mabilis niyang natapos basahin ang patakaran. At nagsimula ang laban nila ni Komugi. Ngunit sa umpisa pa lamang ng laban, nagulat ang Ant King. Sa sandaling gumalaw si Komugi, agad nagbago ang buong aura sa paligid. At hindi rin malinaw ang paningin ni Komugi. Kaya kailangan sabihin ng Ant King ang posisyon ng bawat galaw. Ngunit paulit-ulit na nakipaglaro ang Ant King. Lumipas ang 8 oras, at hindi pa rin niya matalo si Komugi. Ngunit sinabi niyang magpahinga muna si Komugi, dahil kailangang tapusin muna ng Ant King ang laban sa Go Champion. Tinanong ni Puff ang Ant King tungkol sa sitwasyon. Ngunit sinabi ng Ant King na matatalo rin niya si Komugi balang araw. Ngunit biglang sinabi ni Yupi na nagpakamatay na ang Go Champion sa pamamagitan ng pagbigti. Ibalik agad ang tanga na iyon. At muling nagsimula ng laban ang Ant King at si Komugi. Kahit gaano man kalakas ang Ant King, hindi niya matalo si Komugi sa larong Ganggi. Isang simpleng galaw lang mula kay Komugi. Agad nitong ikinagulat ang Ant King. Isang galaw na parang wala ng pag-asa sa simula. Ngunit sa simpleng hakbang na iyon, nakuha na niya ang kontrol sa buong laban. Ito ay tunay na isang kamay ng Diyos. Napilitan ang Ant King na sumuko. Ayon sa kanya, may kabuuang 144 na galaw mula umpisa.
Siguradong nabasa ni Komugi ang buong estratehiya niya. Kung hindi, hindi niya magagawa ang ganoong galaw. Pagkatapos ay humiling ang Ant King ng isa pang laban. At agad namang pumayag si Komugi. Agad na nakaisip ng bagong taktika ang Ant King. Ihiwalay ang general sa hukbo. Tinawag niya ang galaw na ito bilang lihim na paglayo. Agad nilang inayos ang kani-kanilang pormasyon. At agad din na nagsimulang gumalaw si Komugi. Patuloy na sinusuri ng Ant King ang sitwasyon sa board, habang sinusubukang gambalain ang hininga ni Komugi. Hanggang sa nakaisip siya ng isang mahusay na galaw. At sa galaw na iyon, sa unang pagkakataon ay napaisip si Komugi. Bago nito, laging pareho ang ritmo ng galaw ni Komugi. Ayon sa Ant King, batay sa kasalukuyang pormasyon, maaaring magbunga ito ng walang katapusang opensa at depensa. Walang tiyak na galaw ang tama. Ang lahat ay nakasalalay sa pagresponde. Tila magiging mahabang laban ito. Ayos, pakinggan ko nga ang iyong mabigat na paghinga. Agad gumalaw si Komugi. Isang simpleng hakbang lamang. Ngunit labis itong ikinagulat ng Ant King. Hindi kapani-paniwala. Sa susunod na saglit, sumuko na si Ant King. Palay alam na ni Komugi na ang lihim na paglayo ay patibong ng kamatayan. Ngunit hindi maunawaan ng Ant King kung bakit nag-alinlangan si Komugi kanina. Dapat sana'y diretsyong ginamit niya iyon. Nagtanong si Ant King ng isang bagay na wala sa teknika ng laro. Kapag nagkamali ka ng galaw, mamamatay ka. Ibinunyag ni Komugi sa Ant King na ang galaw na tinatawag niyang lihim na paglayo ay dapat tawaging kulong ng nag-iisang sorrow. Isang teknikong siya mismo ang lumikha 10 taon na ang nakalilipas. Noon ay naging usap-usapan ito. At sa isang torneo ng mga kilalang manlalaro, ginamit ito ng kalaban ni Komugi. Ngunit noon pa man ay naisip na ni Komugi ang paraan upang kontrahin ito. At sa huli, siya ang nanalo sa laban. Subalit simula noon, sa mga torneo at aklat, wala nang muling gumamit ng kulong ng nag-iisang sorrow. At ngayong naisip din iyon ni Ant King na walang kaalaman sa kasaysayan nito. Ikinagalak ito ni Komugi ng labis. Labis siyang naantig. Parang muling nabuhay ang kanyang yumaong anak. Parang nabuhay muli ang anak na iyon. Kaya hindi magawang patayin ni Komugi ang batang ito. At doon nagsimula ang kanyang pag-aalinlangan. Pagkarinig nito, ang sabi lang ng Ant King ay, nakakainip. At siya'y umalis. Sinabi niyang magpahinga muna si Komugi. Dahil mula sa susunod na laban, wala nang oras para sa pahinga. Ngayon lang tahimik na nakinig si Hari sa sinabi ng iba. Ito ang unang beses. Patuloy na natatalo si Ant King kay Komugi sa Ganggi. At lalong nainis si Ant King. Mula noon hanggang ngayon, ang hiningang laging nababahala ay ang kay Ant King. Kung sa dati pa ito, matagal na siyang naubusan ng pasensya. Isa itong kahihiyan na hindi niya matanggap. Ngunit sa pagkakataong ito, bagamat siya'y balisa, ay tila nasisiyahan siya. Hindi maunawaan ni Ant King kung bakit. Pagbalik ni Ant King sa palasyo, nakita niyang nakaupo pa rin si Komugi sa dating pwesto. Akala niya'y hindi ito nagpahinga. Yun pala'y tumulo na ang laway ni Komugi sa sahig.
At sa paningin ng Ant King, mukhang napakapangit ni Komugi. Ngunit hindi niya maunawaan kung paanong ang ganitong tao ay nakakaisip ng napakatalino at tila walang katapusang mga galaw sa laro. Lalo siyang nainis, kaya agad niyang ginaising si Komugi. Sa laban ng Ganggi ngayon, may pastahan ng inilaan si Ant King. Kapag nanalo si Komugi, makakakuha siya ng kahit anong hilingin niya. Ngunit kung matalo siya, kailangan niyang ibigay ang kaliwang braso niya. Ayon sa Ant King, ang nakaaapekto sa ritmo ng paghinga ng isang tao ay walang iba kundi ang pagnanasa at takot. Ang pagnanasa ay nagpapalabo sa isip. Ang takot ay nagpapakupot sa kilos. Ngunit nang marinig ni Komugi ang pastahan, labis siyang nabahala. Nagtanong si Ant King, "Bakit ka nag-aalala?" Tinanong naman ni Komugi, "Pwede bang huwag na lang kaliwang braso? At ipusta na lang ang bagay na palagi niyang ipinupusta?" Agad nagtanong si Ant King, "Ano ang gusto mong ipalit?" Kalma lang na tumugon si Komugi, "Pastahan ng sariling buhay." Agad itong ikinagulat ng Ant King. Nagpatuloy si Komugi, "Kapag natalo ako, ang buhay ko ay iyo na." Hindi ito maunawaan ng Ant King. Kaya sinabi niyang ipaliwanag ito mula sa simula. Sinimulang ipaliwanag ni Komugi na bukod sa Ganggi, wala siyang ibang alam. Ngunit ang kita sa Ganggi sa bansa ay sobrang liit. Tanging sa pagiging world champion para sa bansa, makakamit ang malaking premyo. Upang maging pambansang kinatawan, kailangan mong patuloy na manalo sa mga eliminasyon. Ibig sabihin, pwede ka lang manalo, hindi ka pwedeng matalo. At lahat ng propesyonal na manlalaro ng Ganggi ay naniniwala sa kasabihang, kapag natalo ang Ganggi King, wala na siyang halaga. Kaya noong araw na pinangarap ni Komugi na maging propesyonal, buong puso siyang nagpasya na kapag siya'y natalo sa Ganggi, tatapusin niya ang sariling buhay. Napatahimik ang Ant King sa narinig. At saka nagtanong kay Komugi, "Ano ang gusto mong makuha kung manalo ka?" Sabi ni Komugi, "Saka ko na sasabihin kapag nanalo na ako." Agad naunawaan ng Ant King na si Komugi ay walang hangarin at walang kinatatakutan. At siya'y biglang napatawa. Buhay, ha? Mukhang ako pala ang kulang sa paninindigan. Ni minsan hindi mo naisip na ang buhay ko ang maging gantimpala sa panalo mo. Hari, tahimik. Ang buhay ni Ant King, ang buhay niya. Agad sinabi ni Komugi na hindi niya kailanman inisip iyon. Sinabi ng Ant King na siya ang may problema. Tama na ang pastahan. Hindi ko akalaing gagawin ko ang ganong kababawang bagay. Hindi naman. Patawarin mo ako. Lubos na nag-aalala si Puff. At agad na sinimulang gamutin ang sugat ni Ant King. Ngunit sinabi ng Ant King na gusto niyang magpatuloy sa laro. Sumagot si Puff na dapat man lang ay pahintuin muna ang pagdurugo.
Huwag mo akong pagsalitain ng pangalawang beses. Ipagpatuloy ang laro. Ang nagsabing, walang pahinga, ituloy ang laro, ay ako. Gusto mo pa bang lalo akong mapahiya? Ngunit hindi natakot si Puff. At sinabi niyang tatawagin niya si Neferpitou para gamutin si Ant King. Para sa Ant King, ang magpa-opera habang naglalaro ay hindi isang problema. Ito ang pinakamalaking konsesyon ni Puff. At kung hindi ito tatanggapin ni Ant King, hahayaan ni Puff na siya'y patayin ng hari mismo. Pagkarinig nito, mariing sinabi ng Ant King, "Kung ganun, lumapit ka. Bibigyan kita ng mabilisang wakas." Dahan-daang lumapit si Puff kay Ant King. Pagkatapos ay inutusan ni Ant King si Komugi na ipagpatuloy ang laro. Ngunit umiling si Komugi at tumanggi. Sinabi niyang hangga't hindi pa magaling ang sugat ni Ant King, hindi siya magpapatuloy sa laro. Agad nagalit si Ant King. At nagbanta, "Huwag mo akong pilitin ulitin pa yan." Pinilit niya si Komugi na maglaro agad. Ngunit mariing sinabi ni Komugi, "Kung gusto mo akong patayin, gamitin mo na lang ang Ganggi para gawin iyon. Ikaw talaga." Sa huli, napilitang magkompromiso si Ant King. At pinayagan si Puff na tawagin si Neferpitou. Agad dumating si Neferpitou, at ginamit ang kanyang kakayahan sa Nen. Toy Repairer. Habang inoopera si Ant King, nagpatuloy sila ni Komugi sa kanilang laban. Hindi alam kung gaano na sila katagal naglalaro, ngunit hindi pa rin nananalo si Ant King. Sa puntong iyon, labis ng pagod si Komugi. Ayon kay Puff, ilang laban na lang, at mananalo rin si Ant King. Ngunit biglang, sinabi ni Ant King na magpapahinga muna sila ng isang hakbang. Ngunit sinabi ni Komugi na kaya pa niyang magpatuloy. Ngunit sumagot si Ant King. Sa kasalukuyan, lutang na lutang si Komugi. Kahit manalo si Ant King, hindi ito magiging makabuluhan. Mas mabuting hayaang makapagpahinga muna si Komugi. Nagulat si Puff, dahil kahit noong ginagamot ang braso, hindi huminto si Ant King. Pero ngayon, binawi niya ang kanyang utos para kay Komugi. Ayon kay Puff, napakadelikado ni Komugi. Kung pababayaan lang siya, magiging malaking banta siya, kaya't halos hindi mapigilan ni Puff ang sarili na patayin si Komugi. Ngunit sa huling sandali, napigilan ni Puff ang sarili. Alam niyang hindi niya dapat gawin iyon. Binalik ni Ant King ang naunang utos. Dahil gusto niyang panindigan ang kanyang paniniwala, na talunin si Komugi sa pinakamaayos nitong kondisyon, upang patunayan ang sarili niyang lakas. Kung papatayin ni Puff si Komugi ngayon, hindi na kailanman matatalo ni Ant King si Komugi sa Ganggi. At sa puso ni Ant King, magiging isang alamat si Komugi. Isang kalabang hindi kailanman niya malalampasan. Doon lang napagtanto ni Puff na halos nagawa niya ang isang malaking pagkakamali. Dapat akong mamatay, wakasan na ito. Ngunit pagkatapos na lamang ng pagsaksi sa pag-angat ng hari sa mundo.